Ang dumi-dumi na naman dito. Kailangan ko na naman maglinis dito. So, tapos ito rin ang isang plant organizer na binili ko rin. At least, itong mga malalaking mga balde, hindi na siya nakakalat dyan. So, nilagay na lang namin dyan para pataas. Oh, diba? Tapos yung mga ibang mga plants. Ayan. Tsaka para may, ano, may lagayan talaga yung kwan. Oh, ito. Kaya, happy ako kasi may space na. Dati na ako nang dumating ako, sabi ko, ano ba yan? Wala man lang ako dito paano si Mudra magdilig kung punong-puno yung kuan dito lugar. So, marumi na naman yung kuan. Oh. Kailangan ko na naman to siyang linisin. Tapos may ano pa si Mudra dito. Oh. Yan yung mga inaano niya. Nakukuha ko rin kay Mudra yung ano, yung magtanim-tanim tsaka sa papa ko. Ayan. Eh kasi naman 'di ba, sayang din itapon. Ito, bagong lagay lang niya. Ito ang pinakabago niyang lagay. Ayan, ito. Ito. 'Di ba? Tumubo na sila. Tapos ito ngayon lang din niya nilagay. Ngayong umaga. Kinuha niya doon sa iba. Kasi may mga salinsing. Ano ba yung salinsing? May, ano ba yan? Ang ingay naman ng airplane. <laughs> Ang ingay ng airplane. Oo. So ito, ako naglagay nito. Nilagay ko. Kasi nag-ano kami ni Joseph. Nung kung sino nakapanood ng akong video, yung nag, ano kami, gumawa ng, ano ba yun? Basta may isda na ano, oh. Eh, hindi ko siya tinapon, nasasayangan ako. Kaya, tinanim ko siya, oh, di ba? Sa ano lang yan, oh, di ba? Recycling yan, guys. Recycling, huwag itapon. Oh. Yung mga ganyan-ganyan, huwag itapon. Tamnan natin, guys. Magtanim tayo, oh, di ba? Mga gabi-gabi, si nanay, ang dami niyang gabi, oh. Soon, very soon, may ma-harvest na naman siya. Di ba? Oh, basta may space lang kayo na malagyan at may tawag dito, mga plastic-plastic. Oh, ayan yung lata, oh. Ayan, oh. Yan. Tinamnan din niya. Oh, di ba? Ayan. Tapos yun, lagay ko na sa pinaka. Ayan lang. So, tapos ito yung kuan. Tawag dito. May ano na to eh. Hindi ko alam ba't nawala yung kuan. Kinain yata ng mga kuan. Oh, bulaklak yan. Diba? Birthday. Happy, happy birthday. Oh, diba? Mga bulaklak. Kalamunggay. Malunggay pala. Kalamunggay. Malunggay. Bulaklak.
Gabi is on the rooftop. <laughs> Masarap lang din mag barefoot dito. Ayan, mga ano namin to, basahan. Pag halimbawa may mga kailangan i-ano, kasi mabasa, ayan. Nahayaan namin yan siya dyan. So, may mga sobra pa ng mga kwan. Mga, eto na nga, yung mga ano ni Mudra, yan o, ang ganda ng mga bulaklak. Yung may patay. <laughs> Kinuha ko yung mga ano dito kasi ano, medyo masikip siya. So, ayan, nilagay ko dyan. Bumili ako ng plant organizer. <laughs> Ayan. Tapos, ayan yung mga pinag-aano ko yung mga, para may space at least kasi walang space dito nang bago kong dating. Grabe, punong-puno dito ng halaman. Sabi ko, ano ba yan? Wala nang, paano madiligan ni nanay yung area kung hindi maano. Ito yung kalamansi niya. Ang dami rin bunga. Oh. Sapat lang po yan kasi wala naman kaming ayan. Beautiful. Dami pa niyang bulaklak. Mga bulaklak, tsaka ito, mga maliliit pa. Ayan. Diyan lang po. <laughs> Yung mga ano lang, mga, nang nagpagawa kasi dito ng bahay, may mga pinto-pintura, o yan, ginamit niya. Recycling yarn. O, diba? Yan din. Lahat ng yan, recycling, guys. So, <laughs> hindi na ako bumili ng pot kay sayang naman maano yung mga halaman pag nilipat ko, kaya at saka wala na akong time para maglipat ng mga halaman. So, hinayaan ko na lang yan siya dyan. Pero, ang ginawa ko na lang ay bumili ako ng pot organizer, plant organizer. Tulad nito, ito. Ito, binili ko siya. Yung parang pahagdan siya. Kaya, nai-arrange ko yan dyan yung nalagyan, yung maraming halaman na ilagay ko sa isang lugar. So, medyo ngayon nagkaka-lugar na dito si Mudra. Ayan. At saka dito, parang ginawa ko siya pataas yung pot. So, nilagay ko yung pot dito sa baba. Dalawa, doon sa kabila, patatlo. So, nilagyan ko na naman ng isang ano dito sa taas. Para ano, para hindi para may space. So, ng bayan me.
Dito sa Pilipinas, pag may gagawin ka sa bubong, ang ganyan po. Private ano kasi yan sila, worker. So, may sarili silang parang direct ano yan sila, worker. So, alam nyo, 3, ayan po yung kataas po yung ano. Ayan. Yan po yung street. Tapos parang nasa tatlong palapag po siya. Nakaganyan lang, wala siyang security. <laughs> Si Kuya Roland yun. <laughs> Kitang-kita dito. Ayan no, parang grabe pala yung ano nila, no, work nila, no. Buwis buhay. Ang taas-taas po kaya niyan. Buti na lang hindi siya takot sa heights. Kasi super ang taas na po niyan. Dito kasi ako sa taas ng sa rooftop namin. Sila din yung gumawa ng bahay namin. Ayan. <gasps> Spotted lang po si Kuya Roland. Ayan po. Kung nakikita nyo, kaliit-liit niya. Ayan yung, eto naman puti na bahay, na blue yung ano ito. Yan yung bahay namin na bagong pagawa, na bago lang tinatapos. Tatlong palapag. Ito. May naka, ano na dyan, nakatira ng mga tao. So, ay, tingnan mo si Kuya Roland. Kawawa naman ang init-init kaya. Tapos yung iba nasa baba or kung ano-ano pa mga ginagawa nila. Spotted for the day! Si Kuya Roland ng Pasig. Ayan. Tayo sa bubungan. Andun si Kuya Roland, oh. Saan na ba yun? Basta doon banda yun. Diba? Malamig din dito kung ano, hapon na. Ngayon medyo mainit konti pero mahangin naman siya. So, pwede rin mag-relax-relax in this area. Makikita niyo yung area namin. Ayan. Tapos yan yung mga nakapaligid. Ito yung inayos ko na ano, yung nakagat ako ng kuan. Ayan, okay na siya. Hindi na masyadong maraming bulaklak sa paligid. So, may madadaanan na si Modra.
Nakikita niyo, madadaanan niya na yung ano na yan, area na yan. Kung gusto niya magdilig, so hindi na siya hirap na makuha yung mga plants. And eto, nilagay lang namin kasi mainit siya sa tanghali. So at least ngayon, ano, may nakasalipod dyan. So open lang talaga yung nandito kasi hindi na pwedeng pataasan daw. So rooftop lang yun. Ayan si Pusa. Hello, Pusa. Hi. Buntis yan. Buntis yan siya. So ito na. Dati ang ano dito, ang daming mga bulaklak sa gilid-gilid. So kinuha ko yung sa kabila. Kinuha ko yung dito mga bulaklak. Yan yung <laughs> area, guys. Puno ng halaman talaga. As in. Ayan. Si halaman na ni Modra. Dami ko na namang linisin dito kasi yung mga ano ng halaman napupunta dyan pag nagdidilig si Modra. Eh, si Modra naman kasi nagchichinilas lagi. Pero ako ngayon is barefoot lang. Sarap lang kasi mag barefoot. So, barefoot on the rooftop tayo. <laughs> So, ito yung nirecycling ulit ni Modra na pangdilig niya. So, ayaw niyang itapon. Nagkakaano kaming dalawa. Pero sige na lang. Ayan. Si kalamansi. Si malunggay. Marami siyang malunggay dito, oh. Ayan, malunggay yarn. Oh, malunggay yarn. Diba ito yung malunggay niya? Oh, diba? Tapos may bago na naman siya. Ano dito? Ito. Tinanim niya. Ay, ako pala <laughs> nagtanim niyan. Yung sa kabila pala. Ayan pala yung tinanim niya. Oh. So, lemongrass. Alugbati, gabi. Ito mangga, bago namin bili 300. So, as of now, dito muna siya tinanim. So, tingnan namin kung lalaki ba siya dyan kasi wala pa kaming lupa. Dito kasi sa Manila, ano, ang hirap, puro semento na. So, naghahanap kami ng lupain. And we will see kung makakahanap kami. And, ayan. Malunggay ulit. Diba? So, punta tayo sa taas. So, ngayon, lilinisin ko muna yung kuan area. Kasi, ano, ayan.